Ate Neng, may kanin na ba, Ate Neng?
Wala pa, nagsaing pa.
Bakit ang tagal mo magsaing? Nagugutom na ako. Iinis na ako sa'yo.
Bakit parang malaki ang tiyan mo? Buntis ka?
Kuya.
Oh, tingnan mo. Ano ng pagbabago? Yan lang, medyo matatagalan pa tayo ah. Para saan yan? Kababayan, magandang tanghali po. Oras po ay alauna na at i-update ko po ulit kayo dito sa tindahan na pinapagawa natin para kay Ate Neneng at saka kay Michael. So titignan natin kung ano na ang pagbabago.
Pagkain.
Pasok? Ano na pagbabago? Ha? Saan? Nilagnat ka? Napansin ko, Ate Neng, bakit malaki ang tiyan mo? Buntis ka?
Hindi po.
Tayo ka nga. Oh, bakit parang malaki ang tiyan mo?
Hindi, hindi po ako nag-exercise.
Hindi nga, yung totoo. Baka buntis ka. Eh, may dala akong ano kasi payat ikaw, di ba?
Opo.
Para hindi ka na pag-iisipan.
Oo nga po.
Oh, may dala akong milk, gatas.
Salamat, kuya.
So, yan, iinumin mo, ha?
Paano?
Ha?
Kami pong tatlong iinom.
Ito, may mga ano pa yan? Oh, may mga dilata, tsaka mga noodles, no?
Salamat po.
Pasensyaan mo na yan.
Okay lang, kuya. Salamat.
Oo, pumunta lang ako dito para tignan ko kung ano na pagbabago. Yan lang, medyo matatagalan pa tayo ah. Para saan yan? May pintuan?
Kasi yung ano po, yung sila yung TV po.
Ha?
Ano po eh, sa Binda po, sa tulong po, ay hindi naman po na.
Saan?
Binda yung TV po.
Oh.
Hindi na po tumuloy.
Saan? Para sa?
Diyan po ko lang hindi na hindi po na
Kaya gawin na lang muna natin yung kaya natin basta para magawa natin yung ano, no?
Apo.
Magawa natin yung tindahan para mag... Si Joy! Ano nangyari? Halika!
Hindi, dali dito ka na.
Kagigising mo na naman ah!
Nandito ako kuya sa baba, inayos.
Ah, diyan ka natulog?
Hindi. Inayos ko kasi nandun kuya nga ako sa baba.
Ha? Kala ko ano oras ka gumising?
Wala.
Anong wala?
Ay, hindi tinatanong ka na maayos.
Ayun lang.
Oh, ano oras ka gumising?
Ngayon lang.
Ngayon lang. Sinasabi ko na nga ba, alauna na. Ngayon ka lang natutulog. Ngayon nagigising.
Hindi kuya, inayos ko.
Ano ba trabaho mo sa gabi? Bakit late ka lagi nagigising?
Wala, nag-data lang po pala.
Nagtitita magdamag? Uy, Bakit may nagsabi sa akin, nandun ka sa kabilang kanto, magdamag daw.
Promise, nagde-date. Ano? Ang ginagawa ko doon, kuya, wala naman ako
Wala.
Ewan ko sa'yo, ano ginagawa mo doon?
doon. Wala. Hindi ako pumupunta ron.
Tambay lang. Okay, bakit alauna ka na nagising?
May data nga, kuya eh.
Data?
Opo.
Ano ba yung data? May date?
Hindi, data, Facebook, kuya.
Ah, Facebook. Kala ko may date ka.
Wala.
Nanonood ng mga vlog niyo.
Nanonood kuya ng vlog mo.
Oo ah. Pero huwag kang gigising ng ganitong oras. Dapat gising ka maaga. Para paggising, maglinis ng bahay.
Ay, tapos kuya, oh, naayos pa nga namin.
Ay, naayos na. Oo, para mapapagsimula na tayo.
Nga po, oo nga kuya.
Bumili akong Bear Brand.
Kasi ate ni mahilig sa gatas.
Mga dilata. Wala.
Tama, may ulam na kami kuya.
Ha?
Mamaya tatapusin ko.
May ulam na.
Ah, may ulam na kayo.
Opo.
Basta gumising ka maaga para bigyan kita ng ano, pag-ulam, ha? Pero sunod na paggising, pag-uwi ko, alauna gising mo, hindi na kita bigyan, sila lang bibigyan ko.
Okay.
Ha? Sige, sige ka rin, ha? Ha? Huwag ka nang gigising ng tanghalin ang late, ha? Maaga para maglinis na.
Lalagay po yun kuya.
Unti-untiin na itapon yung basura sa para malinis tayo.
Ano yun kuya, mga lupa. Hindi namin kaya yung kuya, mabigat.
Saan natin dadalhin yun?
Hindi namin dala.
Doon po sa likod kuya, para ano, doon muna po.
Oo. Unti-unti, unti-unti dalhin sa likod.
Ako nagbubuhat ng kuya eh.
Eh, si Ate Joy,
Tulong po kami.
eh, mas malaki katawan nito, kaya lang siya magbuhat.
Tulong po. Tulong po.
Tutulong ka.
Opo.
Magtulong-tulong kayo magkapatid, ha?
Opo. Tulong-tulong naman po.
O, tulungan nyo rin si Michael, oh, may tagahawak pag nagpapako.
Ako po, taga ano, hawak sa
Ah, tama.
Ikaw tagahawak.
kanya.
Ano ulam nyo ngayon?
Wala po.
Wala po.
Bibili pa.
Ay, ayan, sakto may sardinas na. Ha? O, para hindi na bibili. May mga noodles din dyan.
Opo. Opo po. Salamat.
Pasensya na kayo, kunti lang yung nadalang.
Okay lang po.
Okay lang kuya.
Ha?
Okay lang po.
Salamat po.
Okay.
Salamat.
Salamat. O, basta ha, yung usapan natin, pagbalik ko dito, hindi ka pagising, hindi na kita bibigyan, sila lang bibigyan ko.
Opo.
Araw-araw pagising mo, alauna?
Hindi po.
2:00 minsan.
Hindi rin po.
2:30. Oo. O, tignan mo. <laughs> Ha? Sige. Mga ilang araw pa, Mike?
Mamaya po tatapusin ko yun.
Ito, tatapusin na ito mamaya.
Pipilitin.
Ay, init lang po kuya kasi dumugo yung ilong niya kuya eh.
Ha?
Dumugo po.
Dumugo ilong.
Opo. Na-hemorrhage po.
Nagagaling nga lang po.
Nakagaling lang nga lang po niya kuya eh.
Oo.
Ano po yun? Pag bumabangon po siya, kuya, nahihilo siya.
Bakit?
Yun po, dahil sa sobrang init.
Papacheck up nga po sana kami, kaso wala.
Check po sana siya, kaso ayaw niya.
Kailangan magpa-check up para malaman kung ano.
Kasi walang pera. Kasi wala pong pera.
Problema talaga natin yung pera, no?
Ganun po talaga.
Opo. Ganun po talaga, kuya.
Ha? Kaya kailangan nating pagtiyaga, pagsikap, dahil ito lang yung maitutulong ko sa inyo. Pag nagawa na to lahat, nalinis na, lalagay tayo ng maliit na tindahan para may hanap buhay kayo
Oo.
Opo.
kung ano ang pwedeng gawin.
Siya po cabinet business.
Oo, cabinet business.
Opo.
Cabinet member.
Hindi po, cabinet business.
Oo.
Pasensya na po kayo.
Pintuan yan dito?
Hindi po, doon sa
Dito po.
Ay, doon sa harap.
harap. Opo.
Saraduhan ko po yun mamaya.
Ha?
Saraduhan ko po.
Sasaraduhan mo na, doon na ilalabas mo.
Opo. Opo.
Importante priority natin talaga magawa yung ano.
Tindahan.
Oo, yung tindahan, ha?
Opo.
Oy, very good si Ate Nining, oh. Naligo na. Ha?
Opo.
Kaligo ka na. Lagi maligo, ha?
Opo, mainit na ako, kuya eh. Doon po, kuya, sa baba.
Doon siya naligo.
Opo, mainit.
Ikaw, maligo ka na rin, hindi ka pa naligo eh.
Mamaya po.
Ano mamaya? Ngayon na, oh.
Mainit po, mamaya po.
Naramdaman ko, hindi ka pa naligo.
Hindi, naligo ako kagabi.
Kailan? Last week?
Kagabi po.
Ha?
Kagabi.
Kagabi.
Hmm?
Oh. Tignan mo, may uling pa yung tenga mo.
Hindi.
Oh.
Ah, ano?
Oh, di ba? Oh, tignan mo. Oh, Cebu pa yata. Saan ka ba umikot-ikot?
Yung doon po sa baba.
Hmm?
Doon po sa baba.
Okay. Sige, basta maligo ka na. Hindi na. Ha?
Sana kuya, mainit.
Eh, Kuya Mike naman. Kuya Mike. Ano? Mga ilang araw pa, Kuya Mike, ang
Ang pinakatapos na tapos nito siguro kaya Lunes po.
Monday? Malinis na lahat to. Wala na yung mga kahoy, bakal-bakal dyan.
Yan po.
Opo.
Tsaka yung pintura po kasi nandun ko po sa tropa ko. Bumili ang pintura doon.
Okay. Oo, mapinturahan para maganda.
Opo daw.
Oh.
Oo, nahuhulog na.
Nalalaglag na yung shirt.
Bakit nalalaglag?
Maluwag po eh.
Ito naman po kuya masikip.
Uy, upo ka na, baka malaglag.
<laughs>
Malaglag pa yung shirt mo.
Okay. Ano kaya? Ang init dito? No.
Okay lang, basta.
Nilalagyan po doon po ng bintana po dyan.
Bintana. Oo, lagyan natin bintana, ha? Para ano?
Susukan po kuya ng hangin.
Oo, para hindi mainit. No, para magsiswing-swing air.
Eh, wala naman po pagsiswingan dito kuya, simento to.
Hindi swimming, swing.
Maduduyan?
Para naglalaro ang hangin, hindi tayo masupukit, hindi mainit.
Ah.
Ano po dito eh.
Hmm?
Masunog po yung bahay.
Hindi. Bakit masunog, ibabantayan natin.
Araw ngayon?
Sabado po.
Sabado po.
O, so Lunes, tapos na.
Opo. Tapos na po yung Lunes.
Tapos na. Babalik ako ng Lunes ulit.
Sige, opo.
Titignan ko, ha?
Opo.
Sige po.
Para makapagsimula na tayo.
Ay, kuya.
Gising ka maaga lagi, ha? Ha? Oo. Paggising ka lagi maaga, tapos maglinis, magtrabaho, darating biyaya. Para mapagsimula na tayo ng sari-sari store natin. Ate Ning, mababantayan mo ba yung sari-sari store pag meron na?
Opo.
Opo, babantayan namin.
Hindi ka kasali kasi
Ay, hindi ako kasali.
Ah!
O, sige, kuya.
alauna ka gigising eh. Hindi, joke lang. Basta payo ko lang, gising ka maaga, ha? Oo. So, ayan mga kababayan, sana na-update ko kayo sa mga kaganapan dito kay Michael sa kanyang paggagawa. Nakikita naman natin na hindi tumitigil si Kuya Michael sa paggawa ng tindahan. Pero sabi ni Kuya Michael hanggang Lunes is matatapos na ito. Sana nga para masimulan na natin yung tindahan na ipagkakalob natin kay Ate Neng, kay Kuya Michael. Ayan. Siyempre, bago tayo tuloy magpaalam, shoutout ko muna ang Team Rise Above. Pamumuno po yan ni Tita Hanes. At syempre, sa lahat po ng kababayan natin nasa abroad, mga kababayan natin OFW. At sa mga nagpapakulay, mga nag-susupport, thanks. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay po tayo. Mike, alis muna ako ha. Ingat kayo dito ha.
Sige po, kayo din po.
Ate Neng ha. Si ano, si...
Ate Joy.
Oh, pakainin nyo sa Ate Joy. Magagalit na naman yun. Ha?
Apo, sige po. Mamaya po.
Laging ganun siya paggising. Late talaga. Oo.
Apo.
Sige, sige.
Minsan po, pag pinapagsabihan ko, parang wala lang sa kanya kaya di ko na pinagsasabihan. Kasi nag-asawa na ako kakasabi.
Ah. No. Sige, okay lang. Intindihin nyo rin. Baka maaga nang gigising yon. Pag may tindahan na tayo, ba maaga nagigising yon?
Apo, ako gigising. Ako po magigising sa kanya para may kasama ako.
Ah, gigising? Oo. Ayan. Basta sige lang, laban lang tayo, ha? Okay, salamat. Ayan.
Sige po, ingat po.
Okay. Ulit yan, ha? Oh. Ha? O, Tining.
Salamat po.